Tikim. Yun na. Pwede ba ako mag-asawa ng marami?
<laughs> Ngayong araw nga guys ay naisipan ko nga magluto ng crispy pata dahil nga nandito yung aking mama nagbakasyon sa aming bahay at syempre medyo matagal na rin kami hindi nakain ng crispy pata kaya sakto naman. At meron nga tayong isang buong crispy pata dyan at ang gagawin natin guys ay ating munang hugasan at pagkatapos ay atin na itong pakuluan ng 1 hour to 2 hours. At syempre maglagay na agad tayo ng ating mga pampalasa. Naglagay tayo dyan ng bawang, sibuyas, dahon ng laurel at pamintang buo. At syempre naglagay na rin tayo ng asin. At pagkatapos ay atin lang itong takpan at antayin natin lumambot. At pagkaraan ng 1 hour to 30 minutes nating pagpakulo, ito malambot na siya guys. At para malaman na malambot yung ating pata ay gagamit tayo ng tinidor at tusukin natin. Sa punto nga na to guys ay malambot na yung ating pata. Atin lang itong hainin at palamigin para magsimula na tayong magprito. At habang pinapalamig pa natin yung ating pata guys ay nagpainit na rin tayo ng mantika. At sa punto nga na to guys, malamig na yung ating pata at ang gagawin natin ay atin itong tusukin ng tinidor para maglabasan yung tubig at lagyan natin ng asin para manuot yung lasa. At pag mainit na yung ating mantika guys, ilagay na agad natin yung ating pata para magsimula na tayong magprito. At dito guys, ingat tayo dahil tumatalsik itong mantika kaya dapat lagi tayong mag-prepare ng pantakip sa ating kawali. Takpan lang natin ito guys sa loob ng 10 to 15 minutes at atin na itong i-check. At make sure guys, patayin nyo muna yung apoy bago nyo buksan yung kawali. Sa punto nga na to guys, okay na yung ating pata kaya babaliktarin na natin siya. Ayan, ang ganda ng itsura, no? Pero ingat tayo guys pag nagbaliktad tayo kasi tatalsik ang mantika niyan katulad nito. Sasabog yan guys, kaya ingat tayo. Pagkatapos nga nating mabaliktad guys ay atin lang itong orasan ng 10 to 15 minutes at ayan, okay na. At hainin lang natin to guys para palamigin at isi-second fry natin para mas crispy yung ating pata. Gumamit na rin pala ako ng electric pan guys para mabilis lumamig. At sa punto nga ito, pinainit ko na rin yung mantika para sa second fry natin. Orasan lang natin ito guys sa loob ng 2 to 3 minutes at ayan, baliktarin na agad natin para hindi masunog yung ating pata. At ito na guys, sa punto nga na to guys, luto na yung ating pata. Kaya ano pang inaantay natin? Tara!
Tikim.
Magpunta tayo.
Crispy? Tingin kasi masabi mo, crispy guys.
Crispy guys.
Nakatalo.
Nagsamuan ko.
Yummy. Sige.
Crispy.
Oh, hi guys, kasama ko ngayon si Mama magmukbang. Pinatikim ko kay Mama yung crispy pata. Nya, unsa may maingon sa crispy pata, ma? Lami ba?
Lami.
Lami?
Mm.
First time niyo makatikim crispy pata?
Oh, karon pa.
Karon pa? Nya, crispy.
Mm.
<laughs> Kadulot ra ba kayo? Pangag ba kaya? Tingnan natin guys, tikman natin, laman. Huwag na. Pwede ba ako mag-asawa ng marami?
Mm. <laughs> Bulan.
<laughs>
Mali usa niya, bulan mo.
Yung mag-asawa pa ako ng dalawa. Pwede pa ba yun?
Mm.
Ma? Pwede ba ako mag-asawa ng dalawa?
Sarap mo.
Ako sa nakabuok?
Mm.
Ano naman?
Gawa na duhaon mo.
Kaon ta guys, kaon. Oh, lagyan natin ng ano, sausawan. Tapos anak, ano yun? The best. Tapos, ito. Cheers. Juicy. Tapos rice. Lami.
Mm.